Magtatanim ako lang ng kamuti lang. Kung bakit ko nilagyan ng sako lang, kasi alam mo nga langga, na-realize ko lang na pagkatapos ko magsimilya ng papaya lang, dito na ako lang. Kamuti to lang. Kasi dito ako lang kasi, dito ko nilagay kasi pag-harvest, madali lang, no? Kung madami lang kayo ng sako. Kasi kapag dun sa lupa mo ay itatanim ng marami, maganon-ganon ka pa lang, mahihirapan ka talaga lang. Wait lang ha. Ikoko. Yan na lang. Yan. Ang daming mga dahon, walang dahon no, pero sa ilalim niyan lang yung mga gamot, marami talagang pinasok ko dyan. Ayan. Kasi magsasalingsing yan eh. Katulad nito lang oh. Ayan. 1, 2, 3, 4. 4 sacks na yung natatanim ko na kamuti. Eh, pa everyday, everyday lang talaga ako lang kasi magbubunglay pa ako dyan lang eh. So, ito lang itatanim ko sa lupa. Pero, dinutdot ko talaga yan lang. Pero, let's see na lang sa result lang.